This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Bakit napakahirap magpatawad? Bakit parang mas madaling magtanim ng sama ng loob kaysa sa magpakumbaba? At paano ba talaga gumaling ang puso kapag nasaktan na ng sobra-sobra? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang real talk, gospel-centered at life-changing truth tungkol sa pagpapatawad. Paano ito ginagawa? Bakit ito mahalaga? At ano ang nagbabago sa buhay natin kapag pinili nating ibigay ang bigat na matagal nang nagpapahina sa atin? Sa topic na ito, matutulungan kang unawain ang tunay na kahulugan ng forgiveness o pagpapatawad. Malaman kung bakit masakit pero kailangang gawin. Makakita ng bagong perspective gamit ang scriptures. Matutong palayain ang sarili mula sa emotional burden. Malaman kung paano tinuturuan ng Diyos ang puso na maghilom. Matutong magmahal, magpalaya at magtiwala muli. Kung pagod ka na, sugatan at hirap na hirap, pangpatawarin ang nakasakit sa'yo. Para sa'yo ang episode na to. Ako nga pala si Brother Dave, isang miyembro ng Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw, at panata ko po na magbahagi ng kanyang ebanghelyo at pagmamahal. Nakaranas ka na ba ng sakit na hindi mo alam kung paano bibitawan? At may isang tao bang napakahirap patawarin? Pati na ang sarili mo. Kung oo, hindi ka nag-iisa. Forgiveness is not just an act. It is a spiritual healing, a release, a turning point, at isang pangako ng kapayapaan mula kay Kristo. Pero bakit nga ba hirap na hirap magpatawad? Sa Matthew chapter six, verses fourteen hanggang fifteen, kung inyong patatawarin ang mga tao sa kanilang mga pagkakasala o pagsasalangsang, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo patatawarin ang mga tao, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama.
Kung inyong patatawarin, forgiveness is a choice, hindi ito aksidente. Patawarin din kayo. Ang pagpapatawad ay dalawang direksyon, sa kanila at sa atin. Kung hindi, hindi rin kayo. Ang kapatawaran ay prinsipyo ng kalayaan. Kung ayaw nating magpatawad, tayo ang nagkakulong sa ating sarili. Iwaksi ninyo ang lahat ng kapaitan. Maging mabait kayo sa isa't isa. Magpapatawad gaya ng pagpapatawad ng inyong Ama sa langit. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-four, verse ten. Sa inyo ay hinihingi ko na magpatawad sa isa't isa, ngunit sa akin ay pinagkaloob ang paghihiganti. Ang alagad na hindi marunong magpatawad, na ating mababasa sa Matthew chapter eighteen, verses twenty-one hanggang thirty-five. May isang lingkod na may utang na ten thousand talents, parang bilyon. Pinatawad siya ng hari. Lumaya siya. Pero nung may kapwa niyang may utang sa kanya ng one hundred dinar o confetti lang kumpara, hindi niya pinatawad. Nakita ito ng hari at sinabi, "Pinatawad kita sa pagkakamaling nagawa mo at sa utang mo. Bakit hindi mo mapapatawad o napatawad ang kapwa mo?" Tayo ang lingkod. Pinapatawad tayo ng Diyos ng paulit-ulit, higit sa kaya nating bayaran. Ang utang sa atin ng iba ay maliit kumpara sa awa ng Diyos. Kapag hindi tayo nagpatawad, tayo ang nagiging alipin ng sarili nating galit. Ang pagpapatawad ay hindi paglimot. Pagpapalaya ito. Pagpapalaya sa iba at lalo na sa sarili natin. Maging handang unti-unting maghilom. Hindi kailangang perfect. Steps are still steps. Ipasa sa Diyos ang bigat. Wala tayong superpower para ayusin ang lahat. Pero may Diyos tayong may kayang ayusin ang puso natin. Piliing maging mabait kahit masakit. Kindness is not weakness. It is spiritual strength.
Pray for the person who hurt you. Ito ang pinakamahirap, pero ito rin ang pinakamakapangyarihang paraan para gumaan ang puso. May isang teacher, may isang sister sa ward na ilang taon na ang lumipas. Nagkaroon ng malaking alitan sa sariling pamilya. Hindi sila nag-uusap, hindi nagkikita, hindi nagkakabatian. Sabi niya sa akin, "Brother Dave, pagod na pagod na ako. Pero hindi ko alam paano magsisimula." Sagot ko, isang maliit na hakbang lang. Isang dasal, isang text, isang sorry, isang kamusta. Sinubukan niya. Nag-message siya sa kapatid niya. Kapag handa ka, handa na rin akong mag-usap. Miss na kita. At doon nagsimula ang himala. Hindi biglaan, hindi perfect, pero nagsimula. At yun ang mahalaga. Forgiveness doesn't fix the past. It changes the future. Ang bawat araw ay imbit- imbitasyon magmahal at ang bawat pagpapatawad ay paalaala na hindi tayo hinihiling na maging perpekto. Hinihiling tayong maging katulad ng ating tagapagligtas at manunubos na si Kristo. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Ito ang kapangyarihang ibinigay ng Diyos sa mga pusong handang magmahal muli. Pagpalain tayo ng ating Ama sa Langit. Siya nawa.